Unang beses mula simula ng digmaan, gumamit ang Russia ng drone sa malaking pag-atake sa Poland, miyembro ng NATO. Ngunit hindi dapat asahan ang pagsisimula ng ikatlong digmaang pandaigdig dahil nagpasya ang NATO na huwag tumugon sa anumang paraan. Sa episode na ito, maikli naming sinusuri kung ano ang nasa likod ng mga kilos ng Kremlin, bakit ito nangyari ngayon, at paano maaaring tumugon ang NATO sa hinaharap. Tatalakayin natin ang mahahalagang tanong. Ano ang layunin ng pag-atake ng Russia sa Poland? Paano ito konektado sa mapayapang negosasyon? At ano-ano ang posibleng tugon ng NATO? Paano kung magpasya silang tumugon? Wala tayong tiyak na impormasyon. Dito natin masinsinang susuriin ang mga nangyari at lalapitan ang paksa ng analytical. Ang pangalan ko ay Alexei Pechii. Ngayon ay ikasampu ng Setyembre. At bago tayo magsimula, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel na ito, mag-like, at huwag kalimutang mag-iwan ng kahit anong komento sa video na ito. Mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel na Pechii News. Ang link ay nasa video description. Doon kami naglalathala ng mga agarang balita habang dumarating ang mga ito. Kaya, magsimula tayo sa kung ano ang nasa likod ng mga kilos ng Kremlin nang nagpasya si Putin na atakihin ang Poland ngayon. Bagaman ang pag-atake ng Russia sa Poland ay limitado lang ayon sa pamantayan ng militar. Apat na drone ang pinabagsak ng Polish at NATO Air Defense, habang ang iba pa ay tumama sa isang bahay at sasakyang nakaparada. Mas malaki ang naging epekto nito sa larangan ng impormasyon. Malamang dito talaga tumaya ang Kremlin sa bahagi ng impormasyon. Sinadya, pinag-isipan, at may malinaw na layunin na inatake ng Russia ang Poland. Ito ay walang duda, isang ganap na sinadyang estratehiya para subukan ang sistema ng posibleng tugon ng kanluran at sa aktwal ay patunayan na wala ito. Walang umiiral na sistema. At saka, ipakita ang pagiging walang lakas ng NATO sa buong mundo at na mahalaga sa mga bansang aktibong tumutulong sa Ukraine. Ginawa ito para gulatin ang mga European na kaalyado ng Ukraine, takutin sila at alisin sila sa mga algorithm ng pagsuporta sa ating bansa. Ang inaasahan ay ang lipunang Europeo. Matatakot at magsisimulang hingin sa kanilang sariling mga autoridad na itigil ang pagtulong sa Ukraine at pilitin ang Kyiv na magbigay ng mga konsesyon. Basta't huwag lang dumating ang digmaan sa kanilang tahanan. Kasabay nito, may iba pang mga dahilan sa likod ng mga aksyon ng Russia. Ito ay may kinalaman sa mas malawak na konteksto, partikular na ang mga negosasyon tungkol sa pagtatapos ng digmaang Russo-Ukrainian. Ang tinutukoy dito ay ang estratehiya na tinatawag na eskalasyon para sa de-eskalasyon.
Madalas itong gamitin ni Putin. Paano ito gumagana? Sa ganitong paraan, pipilitin ni Putin pati na rin si Trump ibebenta ang hangin. At kunwari, handa kaming mag-de-escalate sa Europa. Hindi aatakihin ang Poland, Baltics o Finland bilang kapalit ng ilang konsesyon tungkol sa kaso ng Ukraine. Ilang beses nang binanggit ang teoryang ito iba't ibang eksperto sa buong panahon ng digmaan. At si Putin ay handa pa ngang magsagawa ng bahagyang pananakop sa alinmang bansa ng NATO para biglang huminto at mag-alok na iurong ang mga tropang Ruso mula sa bansang iyon. Kapalit ng pagsuko ng Ukraine, parang tinatanong niya kung alin ang mas mahalaga, kaligtasan ng NATO o Ukraine. Ipinakita ng reaksyon ng NATO na sa alyansa, mukhang handa pa rin silang gawin ang ganitong hakbang. May isa pang dimensyon ang kwentong ito, ang pagtatangka ng Russia na iwasan ang parusa mula sa Estados Unidos. Hindi pa rin nagpasya si Donald Trump na ipatupad ito, pero mas mukhang posible na ngayon. Kasi kahit si Trump ay nahihirapan na ring umiwas sa isyong ito. Sa mga araw na ito, nasa Washington ang sugo ng European Union para sa mga usapin ng parusa, si David O'Sullivan, kasama ang grupo ng eksperto. At sa ngayon ay nagpapatuloy ang mga pag-uusap tungkol sa mga parusa laban sa Russia sa Washington. Ang mga naunang paraan na nagpatagal ng oras ay ang pakikipagkita kay Trump sa Alaska at ang walang katapusang mga pag-uusap sa telepono. Malabong gumana ito sa ikatlong pagkakataon dahil iba na ang mga kondisyon na inilalagay ng Europa at nauunawaan ito ni Putin. Ngayon, tinatakot muli ni Putin ang kanluran. Para makahanap siya ng mga opsyon na katanggap-tanggap para sa kanya sa pag-uusap, ibig sabihin, para magpatuloy ang pag-uusap. Ngayon, inaalok na ng Ministry ng Depensa ng Rusya sa Polonya ang negosasyon para maresolba ang sitwasyong ito. At bilang dagdag na bonus, sinusubukan na rin ng Rusya na palalain pa ang mga anti-Ukrainian na damdamin sa Polonya. Kesyo, bakit hindi raw pinabagsak ng Kyiv ang mga drone na iyon sa sarili nilang teritoryo? Sa kasamaang palad, lumalabas na ang mga ganitong mensahe sa Polish social media. Kesyo, kasalanan daw ng mga Ukrainian na ang mga Russian drone na ang ilan ay lumipad mula sa teritoryo ng Belarus ay nakapasok sa Poland. Kesyo, pakinggan nyo, pwede naman sanang pabagsakin sa teritoryo ng Ukraine pero hindi nila ginawa. Parang may hindi tama rito. At sa kasamaang palad, may ilang Polish na naniniwala sa ganitong propaganda. Ano ang reaksyon ng NATO? Eh malinaw na ito ay atake ng Russia.
Masyadong maliit ito para kilalanin ng Poland at ng ibang NATO members bilang aktwal na pag-atake militar sa bansa. Ipinakita ito ng mga naunang pagpasok ng mga drone ng Russia sa Poland, parehong sa pananaw ng militar at politika. Dahil kung kikilalanin nga bilang pag-atake, eh kakailanganin ng nararapat na tugon. Ano ang gustong iwasan ng mga pangunahing kapital ng alyansa? Sa NATO, sa totoo lang, kapansin-pansin ang pahayag nila na maraming drone ang pumasok sa himpapawid ng Poland, ngunit iniiwasan nilang diretsahang sabihin na mga drone ng Russia ito. Mahalaga rin ang papel ng Estados Unidos ng Amerika. Ang unang reaksyon mula sa mga opisyal ng Amerika ay napakaikli. Kinumpirma ni Kalihim ng Estado ng Amerika, Marco Rubio, na naipaalam sa kanya ang sitwasyon. Ilang mga kongresista ang nagsabi na ito ay isang lantad na paglabag, at si Pangulong Trump mismo ay hindi sumagot sa tanong ng mga mamamahayag nang tinangka siyang tanungin tungkol dito noong gabi sa oras ng Amerika. Samantala, ang pangalawang Pangulo ng Estados Unidos na si J D Vance ay nagbigay ng pahiwatig na dapat payagan ang Russia na sakupin ang natitirang bahagi ng Donbas at doon ay tiyak na matatapos ang digmaan. Pero ang pahayag ni J D Vance ay tatalakayin natin sa isang hiwalay na episode. Talagang nakakagulat ang mga iyon. Ngayon, lumapit si punong ministro ng Poland na si Donald Tusk sa mga kaalyado sa NATO para sa konsultasyon ayon sa Artikulo apat ng North Atlantic Treaty. Ang artikulong ito ay nagtatakda ng malinaw na obligadong konsultasyon sa kahilingan ng alinmang miyembrong estado ng NATO na naniniwala na ang kanilang teritorial na integridad, pampulitikang kalayaan o seguridad ay nanganganib. Ito ay maaaring magamit ng Polonya at NATO nang hindi nanganganib na totoong madamay sa digmaan laban sa Rusya. Tinutukoy ng Artikulo kuwatro ng Saligang Batas ng NATO ang pre-digmaang kalagayan at pagsisimula ng konsultasyon at paghahanda laban sa posibleng pananakop. Sa madaling salita, sa ganitong paraan, ang NATO ay dumadaan sa lahat ng paunang desisyon, kabilang na ang pagpapadala ng mga tropa bago pa man magsimula ang aktwal na kilos ng agresyon. Sa totoo lang, ipinapakitang handa ito sa anumang mangyari. Pero sa papel lang ito. Sa praktika, wala pang nakikitang aktibong mga aksyon, maliban, uulitin ko, sa depensa o proteksyon. Mas gugustuhin ng Ukraine na may iba pang hakbang ang alyansa laban sa mga aksyon ng Russia. Nanawagan si Andrei Sybiga, pinuno ng ugnayang panlabas ng Ukraine, sa kanluran na magpasya ukol sa paggamit ng mga sistemang pangdepensa sa himpapawid ng kalapit na bansa para pabagsakin ang mga target at drone gamit ang mga missile habang nasa teritoryo pa ng Ukraine para sa kolektibong seguridad. Halimbawa, nasa Poland ang parehong mga Patriot, kaya bakit hindi ginagamit ang mga Patriot na iyon para pabagsakin ang mga missile at drone sa teritoryo ng Ukraine? Una, makakatulong ito sa Ukraine. Pangalawa, maiiwasan nito ang posibilidad na ang mga drone at missile na ito ay makapasok sa teritoryo ng Poland. Kailangan ng mas malaking determinasyon mula sa mga lider ng NATO para sa ganitong hakbang. Ngunit wala pa ito ngayon.
Samantala, sa paligid ng Minsk, nagtayo sila ng mga base para sa mga Russia na missile na Oreshnik. Sinuri ng mga mamamahayag ng Skemi, kasama ang mga taga-Belarus at Estonia, ang satellite images at gumawa ng mapa ng mga military facility sa Belarus, kabilang ang mga bagong base at bagong ayos na training ground na gagamitin sa Zapad dalawang libo't dalawampu't lima na military exercises ng Russia at Belarus. Sabi ng mga eksperto, posible ring ilagay sa isa sa mga base ang Russian ballistic missile na Oreshnik na nakatutok sa Poland. Dito ako mag-iiwan ng makahulugang ellipsis. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments sa ilalim ng episode. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyan lang muna. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.